Ma'am, magkano po babayaran ko para makalabas na ako ng ospital?
Nasa fifty thousand pesos po, Tay.
Ang mahal naman, akala ko ba libre na?
Huwag mong subukan.
Wait, ito ang proof.
Masisira ang buhay mo. Libre.
Zero balance billing.
Sige po, Tay. Zero billing na po kayo. Pwede na kayo makauwi.
Tao po, pabili.
Ano po yun?
Isang kilong bigas nga yung pinakamura.
Magkano to?
Pinakamura na po yan, forty-five pesos.
Akala ko ba may tig twenty pesos na?
Heto ang ebidensya.
Kaya na natin ang twenty pesos sa bawat kilo ng bigas.
Okay po, Nay. twenty pesos na lang yan. Sir, bakit po hindi nadagdagan ng sahod ko eh? Lagi po akong overtime dito sa school.
Ma'am, wala namang bayad ng overtime sa teacher.
Wait, may ebidensya ako.
Tatanggap na kayo ng kabayaran para sa inyong teaching overload at para sa inyong overtime.
Libre.
Sige po ma'am, pasensya na. Aasikasuhin ko na po ang overtime pay mo.
Nurse, tulungan niyo po ang asawa ko. Need po namin ng doktor. Nako, sorry po, Nay. Wala pa po tayong doktor dito. Albularyo lang. Pero ang sabi, may mga doktor na daw. Heto ang ebidensya.
Bawat bayan po sa Pilipinas ngayon ay may doktor.
Nandito na po ako, Nay. Ako na po ang bahala.